Mm-hmm. <laughs>
Francine, si Maggie, hinahanap ka na!
Anak?
O, tay.
Excuse me, Francine. Oh, oh, natikman mo na ba yung pansit, ha? Uy, luto ni Gimo ko yan.
Talaga?
Anak, anak, bigyan mo siya nito.
Ito muna.
Marunong ka pala magluto.
Oo.
Oo, bigyan mo na.
Ay, napakaswerte ng mapapangasawa niyan.
Et, eto muna po.
Ha, Francine? Alam mo, lahat ng nakita mong babae ron, si Beth, si Lovely, si Mayumi, lahat yun naging syota niyan. Eh, hindi ko maintindihan ang isa ito eh. Syota doon, syota. Eh, para bang may hinahanap na hindi malaman kung sino, kung ano ang gagawin. Eh, ewan ko ba.
Chong, Chong, ibahin na lang natin ang usapan, ha? Iba na lang.
<laughs> Sige, sige, sige. Ikwento mo, ikwento mo, ikwento mo. Pero muna yun, ha? Siya nga pala, ako na dito.
Uy, Pampihira si Tomas, oh.
Parang anak ko na yan, eh. Hindi, ikwento natin yung Great Tricia. Yung sumama sa panada.
Ay, oh, oh, oh.
<laughs> Sabi niya, sa musikero, put, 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 put. Siya naman. Put, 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 Sorry, sorry, sorry.
Chong, kumakain yung tao.
Ay, siya nga pala. Francine, baka may kailangan ka, ha? Francine, tubig o ano?
Juice ho?
Juice, juice! Oh, Bakit naman?
Eh, juice, eh bakit naman yan eh? Ininuman nyo na yan eh.
Oh, okay naman sa kanya.
Oh. Ah.
Oy, naku, Francine, baka magayuma ka ni Tomas, ha? Malakas manggayuma yan.
Meron ba kayong toothpick?
Tooth, toothpick tayo.
Toothpick, toothpick.
Toothpick.
Oh, oh, toothpick. Oh, yan, oh. Matulis pa. Bakit yan ang ginagamit ko, eh?
Palito ng pospro.
Pero ito ang the best. Ganito. Ah, ah, ah.
Tomas talaga.
Tanggal lahat yan. Oh, eh, eh, huwag ko gito. Yan sa'yo gamitin mo. Mas cute yan, mas mahaba eh. Ayan, ayan, ayan.
Sige.
Oh.
Sige.
Effective. <laughs> Wow, ang ganda naman yan.
Hmm. Ganda.
Sino nagbigay sa'yo niyan?
Kuya Gimo.
May best friend ka na ba?
Meron na.
Meron na?
Apa.
Kasi gusto ko pa naman sana tayo mag-best friend. Eh, sino ba yung best friend mo?
Lucy.
Si Lucy.
Hmm.
Ah, kinukulit ka ba?
Hindi naman. Nagka-girl talk lang kami.
Andyan na si Sweet. Hinihintay ka na.
Mm.
Kiss na ako.
Mm. <laughs> Night.
<laughs> Good night.
Bye-bye.
Ging, tulog ka na. Masama sa'yo mapuyat. Wala akong masasabi kundi maraming maraming salamat, ha. Pinasaya mo yung birthday ng chong ko. Yung mga kapitbahay ko naniwala na sa akin. Tsaka si Gingging, hindi mo, hindi mo siya binigo.
It's okay.
Salamat, ha.
No problem.
Ah, paano?
Anong paano?
Abangan na lang kita.
Talaga? Saan?
Sa T V, pagka lumabas ka, batiin mo kami.
Ah. <laughs> Yeah, sure. Yun lang pala eh. Hmm.
Salamat, ha.
Kiss mo na, Gimo.
Thank you ulit. Thank you. I, I, I had fun.
Akbayan mo na.
<laughs> Yeah.
Ah,
Mm-hmm. <laughs>
Francine, si Maggie, hinahanap ka na!
Sige. Alis na ako. Thank you.
Bilisan mo nga dyan. Lagot na naman ako nito eh. Pa-girl ka eh.